Hi guys! Welcome to my vlog for today's video, guys. Mag-almusal tayo, guys. Itong almusal ko, guys, kagabi binigay ng shotid ng syota ng anak ko. Kay shout out kay Ate Honey niya. Happy birthday kasi birthday kahapon. Ito ay imumukbang ko, guys, pansit at saka carbonara. And then, lagyan natin ng hot coffee, guys. Kain tayo, guys. Good morning. Samahan niyo akong kumain.
Yummy!
Ang sarap. Ay. Ininit ko lang to, guys. Kasi binigay kahapon. Tapos na kami kumain. Sabi ko ngayon, ayan, kakainin ko na lang. Almusal ko. Sarap. Kumain ka na ba, brother? Alis dyan. Tapos yung alaga ko, guys, nagbantay sa akin. Gusto din daw niya mag-extra.
Oh no!
Ano, Kit? Diyan ka lang. Gusto din daw niyang kumain, guys. Ah. Kit! Gusto niya kumain, guys. Oh, ito. Ayaw mo magpa-video? Ito, oh. Ayan, kakain din daw siya, oh. Nakita nyo, guys, kumain din yung alaga ko, no?
Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang, oh. Nakita nyo guys, alaga ko. Kumain din siya. Nag-antay siya. Diyan ka lang. Mamaya na. Tapos ka na nabidyohan. No. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates on my upcoming videos. Bye!